Simula nga nang dumating kami dito sa probinsya, talagang hindi na tumigil ang ulan.
Gabi nga
Pala kami nang bumiyahe nang umalis kami sa Cavite at inabutan na nga kami ng umaga dito. Sa haba nga ng biyahe namin at sa bako-bakod daan talaga mula sa Atimonan, usad pagong na kami dahil sobrang sira na talaga ang kalsada.
to. Doon pa nga lang ay sa tagal
Tagal ko ngang hindi umuwi dito sa probinsya namin ay nagulat talaga ako at bakit ganun ang daan dito ay sobrang sira-sira na.
pagkatila ito yung tulay kung saan dito ako lumaki.
Tila nga agad ng ulan ay pumasyal na agad ako dito sa amin sa ilalim ng tulay.
O, tinga, di ba? Malaki na pala ang tubig. Ah, maganda na. Oh, tamo, iba na ang itsura niya, oh. Dati, oh. Ayun, dami doon naliligo.
Sabi po, sabi po.
Oh, ang laki na pala. Oh, ang ganda ng buhangin, oh.
Sabi, sabi po, sabi po.
Ayan, oh, di ba? Hindi pa yung ganyan dati nung kabataan ko.
Sabi, sabi.
Ito yung dating tulay, auditor, na ginawa. Oh, dami nagla ano, mga bata naglalaba. Hindi na ako sanay ngayon.
Sila Ella ba daw lahat?
Sa tagal ng panahon, nasa twenty years, ganda ng buhangin, no? Oh. Di ba? Ayun, doon kami, doon sa Ilaya. Magkasanga yan, eh. Yan. Ito yung dating ditor. Ngayon, iba na talaga, oh. Laki ng pinagbago. Mula nung ako'y umalis. Ang dami naglalaba, hapon na, oh. Andun si Alma, oh. Ayan. Mga tiyan. Balik ako kung saan ako nagsimula. Oh. Nangunguha yung kapatid ko ng pako. Marami pa rin palang pako dito. Ayan. Ilog, oh. Kaganda. Dito kami sa Ilaya. Dito kami dati naliligo. Ayun, may tagak pa, oh. May tagak. Oh. Dati, ano dito, hirap dumaan ngayon. Lawak na ng daanan, oh. Oh, karami yan ang pako dito. Mga pako. Ito, ito ibang bahay. Ay, nag-ano na pala doon sa, doon ang naglandslide na doon ang lupa? Diyan, oh, diyan.
Siguro, ngayon lang ako dumaan dito. Ay, no, meron pa yata dito. Ngayon lang ako pumunta dito. Sabi, sabi po, sabi.
Hindi, diyan sa taas. Pako, pako, pako. Asan ba? Mali. Are.
Sabi po. Pag may nakuha kang kulot.
Pwede pa ba yung ganito? Hindi marunong mamitas. <laughs> Hindi marunong mamitas ng pako. Oh, nangunguha kami ng pako hapon na. Alas kwatro, mag alas singko. Napakarami dito. Ayan. Ito nga pala yung nakuha kong pako, oh. Ayan yung mga kapatid ko. Ayan, ang sinundan ko. Tapos isa. Wala na, ambon. Tipo ng ano nito, bagsak kapag nagkamali.
Napakarami. Ay, mamunga nga ako. Ihalo namin sa ano, suso. Ay, ano ba yun? Sa shell. Oh. Sa shell. Shell talaga ang tawag dito eh. Suso. Iba naman ang suso. Pag naluto to, nagsama-sama ko, kunti pa rin naman. Ayan. Napakarami. Manawa tayo mamitas. Libre ang gulay sa probinsya. Sisipagan ka lang mag mamitas para makakuha ka. Ayan, dami na siguro to.
Maliliit yung iba.
Ayan oh, ang dami mga, mga makulot-kulot. Pagka ako ay sinipag, liguan ko, naambunan ako, baka magsipon.
Alam mo kung magkano na ito? Oh. thirty na. Isang tali sampung piso.
Ayan.
Nabibilang ng laman. Ay, ito.
Ito kami.
Ang piso ito, dami.
Ayan, si Alice.
Yan. Ito po. Yan, pako.
Ayan. Pako, ayan ang na-miss namin. Meron sa Cavite, kaya lang mahal ang isang tali. Dito, libre lang. Libre lang dito sa amin.
Sinalaw ko kasi ito sa sinigang eh.
Dito sa Bicol, sa lugar ko, kung saan ako lumaki at kung saan ako pinanganak, libre lang ang gulay. Okay na, ang dami na nito. Pag pinagsama-sama yan, ang dami na. Sagana sa pako. Ayan, dami. Tama mga nyug dito, gaano kadami, oh. Ayan, oh.
Bala ko talaga yung negosyo dito, Yog.
Ayan, dami, oh. Hitik na hitik, oh. Wala nang naambon kaya nagpayong ako.
Pero dinala mo ang truck mo itong magpasko kahit hindi
Ayan, kadami nyug dito sa amin.
Halos nag singkwenta kay Ate Bili, isang piraso.
Baka mara, baka sobra-sobra na to, ang dami na.
Hindi naman pa na naman yun.
Lamok. Ang dami nyug. Dito to sa lugar po namin sa Minasa, Camarines Norte. Ayan, tingnan nyo naman ang paligid namin. Bundok, maraming nyog, maraming puno. At sa tagal ng panahon na hindi ako umuwi.
Pag ikot-ikutan mo ito, madami.
O, di ba? Na, yung sa pakulang, oh, mananawa kayo sa dami. Paikot-ikot dito, oh. Ito, nung bata pa ako, pakuan na talaga. Pagdating ko ngayon, pakuan pa rin. Ah, ito nga pala yung tagbak.
O, baka daw sobra na to.